Unang Pag-ibig. Sa unang tingin, mundo'y tila huminto. Puso'y natutong sumabay sa himig nito. Sa isang sulyap na puno ng misteryo, nagbigay ng buhay sa pusong sarado. Sa simula'y takot, damdamin pinipigil. Masaya nang makasulyap, kilig sinusupil. Bawat ngiti mo sa akin tila awitin. Nag-iiwan ng bakas sa aking pusong bitin. Ang mga mata mo'y tulad ng bituin, nagpapakinang sa aking damdamin. Bawat salita mo sa pandinig ay malambing. Tuloy itong puso'y lalong nahuhumaling. O, unang pag-ibig, ito'y sa akin na lamang. Itatago pagkat wala pa sa hustong kulang. Kung sa tamang panahon, muli ay magtagpo, sana'y handa na yaring aking puso.